Magandang umaga! Narito na ang PTV Balita Ngayon. Pinayuhan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na pansamantala munang mag-leave of absence ang mga opisyal ng National Food Authority na sangkot umano sa maanomalyang pagbebenta ng libu-libong sako ng bigas ng NFA. Huwebes nang simulan ng DA ang investigasyon sa umano'y pagdispatsa sa NFA rice stocks sa mababang halaga ng hindi dumaraan sa bidding at sa hindi pa kilalang traders. Si NFA Assistant Administrator for Operations Lemuel Pagayunan ang nagbunyag sa Office of the President ng anomalya kung saan itinuro niyang nasa likod nito si NFA Administrator Roderico Bioco. Ayon kay Laurel, pinili niyang maglunsad ng investigasyon ang ilang mga tauhang walang kinalaman sa Agriculture Department.
And I actually chose people that are not involved in NFA, not even in the DA, and we appointed somebody from the Bureau of Fisheries and to form a team to look into this matter, and we will get to the bottom of this for sure. Ang recommendation ko nga, kung sino man mga involved dyan, give the investigating party a chance to do their work properly without any hindrance.
Samantala, magsasagawa naman ng hiwalay na investigasyon ang Senado kaugnay pa rin sa maanomalyang pagbebenta ng bigas ng NFA. Pangungunahan ito ni Senador Cynthia Villar, chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food. Ayon sa senadora, bubuo ng resolusyon ang kanyang tanggapan kaugnay sa issue. Kaugnay naman sa ulat na may mafia umano sa loob ng NFA, sinabi ni Villar na lumang balita na ito. Katunayan, kaya niya ipinasa ang Rice Tariffication Law ay para alisin sa ahensya ang kapangyarihan na mag-import at nang sa gayon ay maiwasan ang pakikipagsabwatan sa kartel. Dagdag naman ng senadora, imbes na sa mga dealer o trader, dapat ay sa mga Pilipinong nangangailangan magbenta ng bigas ang NFA.
Kasi subsidized ng government yan eh, mura. Hindi yan ibinibigay sa trader, binibigay yan sa mga tao para makamura yung mga tao, yung mahihirap na makabili sila ng rice na mura.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!